Hey guys, katatapos ko lang mag-shower, oh. Ang init. Diyos ko, sa isang araw, ilang beses. Ay, isang beses. Sa umaga, maligo. Pagising, sa tanghali, nag-shower. Ngayon, gabi, bago matulog, shower uli. Naku, grabe. Ay, naku, ewan ko lang. Sobrang init talaga ngayon. Mga ratiba ta guys. Kay, kahit kita may ano na, pula man atong naong dere ah. Samot man nag oh. Oh, dito kay di tago-tago. Kahit papaano guys, mag-arte-arte naman tayo minsan, di ba? Ayun. Wala mo ko salamin guys, di. Ito ang salamin ko. Hmm. Dami na kubungang araw sa likod guys. Grabe. Lalo na sa gabi magdamag ah. Maghanda na lang ako ng bihisan sa kwan. Higaan ko. Kasi ano yung tawag nito? Basa ang likod palagi. Mm. Ito yung kabinet guys. Oh. Yan ang mga pangarte ko. Mm, diba? Oh, yan. Nabasa niyo? Mm, ayan. Yan ang laman ng kabinet. Kaya, ayan. Kaya kailangan ngayon guys, kailangan ng mga multivitamins ng iwas ka magkasakit. Kaka-shower ko lang. Pawis na pawis na naman yung likod ko. Basa na naman yung damit. Hmm? Grabe.
Ay, nako, buhay ng ano, pobre. Buti itong electric pan namin guys. Hindi mag-overheat. Ayan oo. Yan. Magdamag, maghapon. Kaya pagpasok mo dito sa kwarto, pag galing ka dun sa labas, ang init. Ang salubong sa'yo, ang init. Dami kong nabangang araw, Diyos ko po. Ba, kaya palagi bukas yan. Pag masira, na wala. Kawawa. Wala na kayong magamit. Hmm, di ba? Puti-puti na naman buhok ko, guys. So, hmm. Pag magbumigay, di wala. Pabili naman uli sa amo. Ay. Hapunan na naman. Kaya, maghapunan na kami guys. Ngayon, lalabas na ako kasi dito pa ako sa kwarto namin eh. Init. Grabe. Mamaya, bihis na naman ng damit bago matulog. O, di ba? Kasi, kung palagi ka rin naliligo guys. Ako, shower lang ko ha. Ang ligo ko sa umaga lang. Sa tanghali mag-shower, sa hapon bago matulog mag-shower. Inuubo ka. Ngayon inuubo ako. O, di ba? Sobra. Hmm. Kaya, kain muna kami guys ng hapunan. Bye-bye! I love you!